Yung palang tanong, bakit out of all places, bakit nagtayo sila napakalaking Pogo Hub dyan sa Bamban, Tarlac?
Correct. And bakit ang local chief executive ng Bamban pinayagan iyon? Kung siya mismo, inamin niya sa unang hearing, ang unang ibinigay niyang mayor's permit dyan sa Zun Yuan na yan ay para lang sa second, third, and fourth floors nung isang building doon. Eh obviously, nung ni-raid ng PAOCC, 36 buildings lahat, higit sa isa lamang ang may POGO at scam operations, may human trafficking victims na pinapatrabaho doon, at higit sa 3 floors each sa mga building na iyon. So kung mayor siya at meron siyang ganong specific condition sa mayor's permit na ibinigay niya, at the very least, dapat sinita niya yon at kinlose down na niya yon. Hindi yung ituturo lang niya ang PAGCOR na bakit ang PAGCOR hindi nagsumbong sa akin. Pinayagan iyon. Kung siya mismo, inamin niya sa unang hearing, ang unang ibinigay niyang mayor's permit dyan sa Zun Yuan na yan ay para lang sa second, third, and fourth floors nung isang building doon. Eh obviously, nung ni-raid ng PAOCC, 36 buildings lahat, higit sa isa lamang ang may POGO at scam operations, may human trafficking victims na pinapatrabaho doon, at higit sa 3 floors each sa mga building na iyon. So kung mayor siya at meron siyang ganong specific condition sa mayor's permit na ibinigay niya, at the very least, dapat sinita niya yon at kinlose down na niya yon. Hindi yung ituturo lang niya ang PAGCOR na bakit ang PAGCOR hindi nagsumbong sa akin.
In short, maraming ano, no? Maraming pwedeng gamitin na punto against her. 'Di ba? Yung responsibility niya sa local chief executive under her, ano yan, 'di ba?
Under her Tama, tama.
watch. Oo.
At the very least, yung mga pagkukulang at pagkakamali niya bilang local chief executive. Ngayon, dahil mula sa sarili niyang bibig, lumabas yung mga kontradiksyon tungkol sa personal niyang identity, identities ng mga magulang niya, identities ng mga kapatid niya, at identities ng mga kasosyo niya dyan sa napakalaking Pogo Hub. So lumapot ng lumapot kesa numipis yung misteryong nakabalot sa kanya.
Puntahan natin yung possibility, Senator, na there are other Alice Guos in the Philippines. Paano yung tinitingnan yan? Kasi nakakatakot dito, 'di ba, yung binanggit ng kasama yung senador, yung idea ng Pogo politics. Itong Pogo, mas malakas pag nagpatakbo sila ng mga kandidato or nagbuhos ng pera in support of certain candidates. And in that case, mas malaking problema. Talk about that, the possibility of other Alice Guos out there.
Natatanong na talaga yan, Christian, at hindi yan unreasonable na tanong. Dahil kung mapatunayan namin na Pinlano talaga itong pagpasok niya, hindi lamang sa negosyo sa Bamban, kundi sa local politics, at na ito'y hindi isang Pilipinong proyekto, pero proyekto ng ibang actors sa labas ng ating bansa. Anong layunin nun? At kung nagawa nila ito sa kaso niya, posibleng may iba pa ba sa iba pang bahagi ng ating bansa? At dahil napatunayan nila na kaya nilang gawin yon at the local government level, kung mapruwebahan namin yun, edi baka ma-embolden sila to try for higher and higher positions. And again, Christian, hindi ito unreasonable na pagtatanong dahil mayroon ng ganyang mga modus, in particular, ang China sa ibang mga bansa, sa ating rehiyon at sa labas pa. Di umano, meron silang ganitong modus sa ibang mga Southeast Asian countries. Ngayon sa Australia, may ini-investigate na member of parliament sila doon na meron siyang sounds familiar na mga sagot sa mga tanong niya na "I don't recall, I don't recall." Di umano may ganitong modus din ang China sa ilang mga bansa sa Africa. So kumbaga, if ever mapatunayan namin na ganito ang naging track ni Mayor Alice Guo, na ipinasok talaga siya dyan sa Bamban para bigyang daan itong napakalaking POGO hub at para maging cover ito hindi lamang sa human trafficking at crypto scamming, which are bad enough, pero para maging cover ng money laundering at posibleng espionage on behalf ng ibang bansa. Eh, 'di ba? Hindi ito magiging first time na matuklasan ito ng sangkatauhan. And tayo bilang isang sambayanan, kailangan nating respondehan yan ng effectively alang-alang sa ating national interest.
Alam ko busy kayo, Senator, pero mga konting-konti na lang, no?
Sure. Opo.
<laughs> Yung ano po, let's address the elephant in the room. I know you have been investigating this POGO since the previous administration.
Opo.
Sa pagbasa niyo sa mga nangyari based on all the information that you have, bakit ba tumindi yung POGO operations dito? Bakit mas parang naging brazen sila, very emboldened? Bakit lumago?
Lumago talaga dahil naging de facto policy ni Duterte. Binuksan niya wide ang mga pinto natin, pati yung ating mga ports of entry sa na dapat under watch at may jurisdiction ang Bureau of Immigration. Hinayaan sa kanyang de facto policy na kasangkapanin yung mga travel and entry documents tulad ng visa upon arrival na nakita natin nung maraming buwan ng investigasyon sa Pastillas scam. At meron siyang mga kasabwat at kasosyo dyan, pati sa foreign private sector. So hanggang ngayon, napakatinding sakit ng ulo sa atin ang POGO.
Nagsimula sa POGO-related prostitution hanggang illegal recruitment and detention ng mga foreign nationals dito, hanggang nga sa pastilya scam, hanggang human trafficking, crypto scamming, ngayon money laundering at posibleng espionage. So, naging de facto policy kasi ito, kaya kumbaga nabuksan ng floodgates sa de facto program on the ground nitong mga POGOs. At ngayon, humaharap tayo sa napaka-malign na mga epekto nito at kinakailangan talaga na aksyonan ito ng lahat ng sektor, lalong-lalo na ng gobyerno. Kami sa legislature, ginagawa namin ang aming tungkulin sa pamamagitan nitong investigasyon. Minsan nang sa pamamagitan ni Sen. Sherwin, nung chair siya ng Senate Committee on Economic Affairs, nakapaglabas na kami ng committee report. Karamihan naming mga miyembro ng kanyang komite noon ay pumirma sa committee report na yan na pinapaalis na ang POGO sa loob ng 3 buwan. So kumbaga, minsan nang nagsalita ang Senate, sense of the Senate laban sa POGOs. Ilang beses na rin akong nanawagan, Christian, kay Presidente mismo na kung kulang sa bilis ang aksyon namin sa lehislatura, pwedeng-pwedeng umaksyon ang executive. Sabihin lang ni Presidente, tulad ni Duterte noon, kung si Duterte noon, open doors to POGO, kung sabihin ni Presidente ngayon, tigil na ang POGO, paalisin na yan dito, pwedeng magsimulang mangyari na yan eh. So, anong iniintay natin? Anong iniintay ng gobyerno?
Yeah, precisely. Pero given how big these POGO operations have become, ano sa tingin niyo yung realities? How likely would they be stopped or banned?
Well, mukhang pahirapan pa rin. At dahil pahirapan pa rin at hindi natin alam kung sooner rather than later ito maa-action decisively, conclusively, ibig sabihin lalong dapat hindi kami mag-let up dito sa Senado at iba pang mga institusyon at iba pang mga sektor na manawagan talaga, itigil na ang POGO para makafocus na tayo sa pag ayos ng maraming at malalaking at mukhang malalim at malawak na gulo na dulot nito sa ating bayan.
Oh, pero dyan sa Senado, ano po ba yung sense na nakukuha nyo? Majority ba would support banning POGOs? Kasi sa previous interview ko with Professor Cielo Magno, she appeared in one of your hearings ni Senator Sherwin under the previous administration and explained niya yung cost-benefit ng POGO. And di hamak, obvious naman, di ba? Mas malaki yung risk tsaka yung mga gulo na nakikreate nito kaysa rin sa supposed economic benefits. Pero isa raw sa mga hindi convinced doon, Yung Senate President nyo ngayon, si Chiz Escudero. O, paano yun? Ano yung nakukuha niyo sense among your colleagues?
Well, ang sense ko ay kaming mga pumirma at naninindigan sa committee report noon ay ganun pa rin ang paninindigan laban sa POGO. At sang-ayon talaga ako kay Professor Cielo na kahit yung mga di umanong magiging benefits ay lahat mga pangakong napako at ang laki pa rin ng utang ng mga POGOs sa gobyerno in terms of taxes. Tapos yun na nga, ang dami, dami, daming social, economic, at ngayon nasisilip natin political costs, no, ills na dulot ng POGO sa atin. Kahit pa merong pinakamataas na liderato namin sa Senado na sa tingin ng iba ay hindi bibigyang daan ito. Pero lahat naman po ay collegial at lalo na siya, no? Lalo na kung mananatiling malakas yung aming committee system. So nakapanganak na ng ganyang committee report noon. At sigurado ko, paglabas ng committee report ng Senate Committee on Women sa aming 4 na taon ng investigasyon sa POGOs, ay siguradong uulitin namin yung rekomendasyon ng nakaraang Committee on Economic Affairs na ipasara na talaga, paalisin na ang POGO at singilin ang accountabilities ng lahat ng gumamit o kumasangkapan sa POGOs para labagin yung ating mga batas at labagin yung mga karapatan ng ating mga mamamayan at maaring pati karapatan ng ating gobyerno o estado.